Magluluto po ako ng inabraw na bagbagkong at dahon ng ampalaya. At meron kasamang mushroom. Pero lilipat na po tayo sa loob dahil umuulan na. Ayan, kaya ako po mas gustong magluto sa labas dahil dito ay madilim, maingay. Yan. At napakainit po dito kaya mas gusto ko talaga sa labas para mas maganda rin yung ating view. Ayan, so dito na natin itutuloy ang pagluluto. Kumukulo na ang tubig kaya maglalagay tayo ng kamatis at Knorr cube. Himayin natin ang ampalaya. Ito po yung tinatawag na balang sa Ilocano. Balang nga paria. So marami nga po nagko-comment minsan kung kumakain din daw ba ang aking mga anak ng mga niluluto kong Pinoy food, especially ng mga Ilocano food. Alam mo naman kapag Ilocano food, mga dahon-dahon, mga bagoong, inabraw. So titignan po natin ngayon kung magugustuhan ba ng aking mga anak ang inabraw na bagbagkong at ampalaya. Talong at sitaw, kabote. Itong malalaki ay pipilas-pilasin lang natin ganyan. Bagoong, bagbagkong, hindi ko na hinimay para buo-buo. Tikman ko na muna dahil mabilis natin lulutuin yung ampalaya mamaya. Mm, sarap. Lastly, ampalaya. Mm, manganan, nagbanglo. Ang bango mga kaumami. Konting luto lang. Ilubog natin at patay na natin ang apoy. So ayan, tikman po natin ang bagbagkong inabraw. Mm, nakakatakam. At ampalaya na merong kabote. Ito ang aking bunso. Tignan natin kung magugustuhan niya. Kumakain ba sila ng Ilocano food? Pero of course, hindi na natin lalagyan ng dahon ng ampalaya sa kanila. Kasi nasa sabaw na naman yung tamis. Mm, ang bango. One for you. Give me your spoon. Ah, shim, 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 shim. Ah, let's shim together. First bite. Use your ano, fork. Use your fork cup. Kaliwete po kasi siya. Nahirapan siya sa mga kutsa-kutsara. Yan. First bite. Mm. Mm, long. <laughs> Mainit? Di ah? Mm. How's it? Ang sarap.
Uy.
Wow, ganang siya. Ah, dyan yun eh. Mm.
How is it? Hmm? Yummy? Hmm. No? <laughs> But you can eat it, and you have to eat it because we don't have other food. Fish. Bagbagkong inabraw.
บักบักบักโก้ง
Yeah, bagbagkong is the flower.
อ๋อนี่เหรอ อ่ า
Inabraw is the kind of cook. The kind of cook. <laughs> Alay, bagbagoong.
<laughs> บักบักโก้ง
<laughs> Uh, dati po ay dahon ng ampalaya, ampalaya lang yung niluluto ko. Ngayon ko lang pinaghalo with bagbagkong.
กินบักบัก โก้ง ก่อน
Ah, try the fish, Daddy. This is the, ano is that? Mm. How is it?
อ๋ออร่อย ดีครับ ผมเพราะว่าอะไร
กิน ได้ไหม Oh, already. Okay. เพราะว่า uh, I added some ampalaya leaves.
อืม
Maka, uh, mala. Ah.
อร่อย
ว่าไง Mark? Okayไหม You like the fish? Kabote. Yay!
แม็ก เก่ง
Mm. Ayan, kakababa lang po ng mga dalaga dahil naligo. Wow. Diba? Wala silang choice. <laughs> Okay. ได้ใช่ไหมคะ โอเค อุ้ย bagbagkong na hindi nahimay. <laughs> Ren likes the sitaw and the mushroom ใช่ไหม เอาbagbagkongด้วยลูก The flower one. That one is mapait. Sit down, look.
เม็ดถั่ว เป็นเม็ดถั่ว
Mm. ไง <laughs> Not mapait. ขมนิดนึง konting pait lang daw. Okay, eat the fishด้วย เก่งมาก Natatawa po ang aming ampon. Siya po si P. Buwa, Ate Buwa. Siya po ang aming ampon at hindi nga ho siya mahilig sa gulay.
ได้ พอแล้ว แค่นั้น
Pero sabi ko, hindi po pwede dahil ang bahay namin ay magulay. Ayan. O, try again, P. Buwa. Kinday, kinday. P. Buwa King. Ah, ah, do, do, do. May nagsishare, share. <laughs> Si Ate Beauty, oh, finish lang, oh. Keng ma. So, ayan mga kaumami, kumakain po at nag-uulam din ang aking mga anak dahil wala silang choice.